Ako nga pala si Ulysses Gokong. Nakatira po ako sa Purok eleven, Biao Janga, Davao City. Nag-aalaga po ako ng baboy dito sa aming barangay. Tsaka ang gamit ko is Feedpro. Dati, nagsimula itong piggery ko. Nag-umpisa lang kami muna sa fatteners ng asawa ko. Nag-umpisa kami ng five heads, ten heads. Tapos ako lang yung nagkakatay. Dumating yung panahon na mahihirapan kami pagkuha ng biik kasi maliit lang ang production ng mga piglets. Kaya naisipan namin na mag-alaga ng inahin. Nag-umpisa yung piggery ko na dalawang inahin. Ang genetic niya is galing sa Large White at saka Landrace. Uh, every panganak niya is kami lang nagpapalaki kasi kami din ang nagkakatay nun. Hanggat dumating, lumaki, lumaki, kumuha na naman ako ng anak niya, ginawa ko ng inahin. Hanggang dumating na yung inahin ko ng fourteen. Nag-stop ako ng fattening, nag-focus ako sa biik kasi maganda yung kitaan sa biik. Binebenta namin. Ayun, nagdagdag, nagdagdag, nagdating yun ng twenty heads. Pagdating ng twenty heads, dumating naman yung A S F. Doon, parang na-down kami. Nag-umpisa doon na walang, walang bentang biik. Paano namin isosurvive yung inahin namin na walang kumukuha ng biik. Hanggat doon na na-meet namin yung si El Grande na kumukuha sila ng biik. Kinukuha nila yung biik namin is nasa market pa lang noon is three thousand per head. So, ginaano nila ako, kumbaga gina-convince, gina-market nila ako as a producer Feedpro. Hindi ako naniwala kasi sabi ko wala pa mga Feedpro dito sa Davao. Nagsimula doon sila sa lahat ng biik ko, kinukuha nila kasi may program pala sila sa livelihood nila na pinapaalaga nila sa mga member. At doon, ako, maganda yung market ko kasi may nagakuha ng biik ko, tuloy-tuloy na to. Doon na ako nag-convince na talagang gumagamit ako ng Feedpro kasi kumbaga, sige, i-trial natin to. Kasi ito yung nakita ko sa YouTube. Na-try namin, so far naman maganda. Ang unang-una kong napansin talaga yung totoo talaga yung walang amoy sa babuyan. Ah, ito, bahay namin, masasabi ko talaga na wala talagang amoy kasi yung babuyan ko nasa likod lang bahay ko. Tapos mga kapitbahay namin nandyan lang sa kabilang bakod namin.
Masasabi ko talagang walang amoy kasi wala akong septic tank. Dati may mag-, nagpunta dito ng taga City Vet, hindi nila alam na may babuyan ako. Kasi doon pa lang kami sa tindahan namin, tsaka dyan sa harapan, akala nila wala kami babuyan. Ba't walang amoy? Anong gamit mo? Sabi ko, Feedpro po, ma'am. Ah, ito yung narinig daw nila sa YouTube. Yes, ma'am, doon din ako nakakuha sa YouTube, sa Feedpro. Nagtanong sila, si City Vet, na saan daw kami kumukuha, sino supplier. So, sabi ko, ma'am, yung isang may cooperative na nag-handle nito. Hindi ko din alam na si City Vet nakikordinate na pala doon sa isang cooperative kasi maganda talaga. Kasi nakitaan ko din sa Feedpro na maganda yung quality nila in terms pagdating sa meat kasi tayo kumakain ng karne. Hindi alam ng iba is yung kinakain natin is more on nasa antibiotic na kagaya ng ibang brand. Meron na mga medicinal antibiotic, may mga growth hormones pa na ginagawa sa feeds. Eh, dito sa Feedpro, sa nakita ko is puro plant-based, galing sa halaman, wala talagang antibiotic. So maganda sa katawan. Mga kapitbahay namin, lahat kami meron mga baboy na dito. Actually, nasa hundred percent ko na na-convince yung mga kapitbahay namin, Feedpro na po yung gamit. Although nga, dinadala na namin sa barangay, nag-ano na kami ng seminars regarding sa Feedpro, umabot na kami sa kabilang barangay, Feedpro na din yung gamit nila. Kaya makita nyo sa tindahan namin, naging dealer na din kami ng Feedpro. Advertisement, uh, gina-advertise din namin yung Feedpro kasi maganda talaga ang quality. At the same time, pinagmalaki ko sa Feedpro yung quality ng karne nila at saka may benepisyo din tayo sa katawan natin kung kumakain tayo ng meat ng Feedpro kasi kumbaga health natin ang inaano natin eh. hundred percent pure talaga siya na pure natural meat na walang halong synthetic, walang halong medicine. Tsaka number one yung growth hormones ng ihahalo sa feeds. So hundred percent ako makasabi ng ganun na ipagmalaki tala-, ipagmalaki ko talaga yung Feedpro, uh, feeds. Ang kagandahan lang dito sa Feedpro is kahit na may maka-, mga kapitbahay tayo na gusto nating mag-alaga ng baboy, is makaalaga tayo. Kasi makita nyo naman at saka ma-prove nyo, wala talagang amoy. At saka ito, biro nyo, mga kapitbahay namin sa kabilang bakod lang, bahay ko, sa likod, babuyan ko, twenty heads yan, may patinners pa ako ng fourteen na lang natira. Eh, ito, walang, walang amoy, kahit na mag-visit po kayo.
Ang matitipid mo sa Feedpro kumpara sa other brand, uh, gumamit ka ng other brand is umabot ka ng one thirty to one fifty. Sa ten heads mo sa Feedpro is nasa one twenty to one twenty-seven. So ang matitipid mo nandyan, naglalaro siya sa twenty thousand to thirty thousand. So yun ang malaking save mo at kung baga yun ang malaking profit mo. I-convince ko din kayo, mas maganda gumamit kayo at saka kumain kayo ng baboy na ang kinakain is Feedpro. Kasi good for our health natin, galing sa natural feeds, natural meat, walang halong synthetic at saka medicinal, especially yung growth hormones na nakakasira sa atin.